Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Melanie Marquez di pabor sumali si Michelle Dee sa Miss Grand Philippines. Kung bakit? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre pag-uusapan natin ngayon yung reaction natin dito sa kay Melanie Marquez na hindi siya pabor na sumali si Michelle Dee sa Miss Grand Philippines. So, eto yung interview niya sa P E P. Sabi niya, Miss International nineteen seventy-nine, Melanie Marquez, sabi niya, giving her opinion about rumors that her daughter, Miss Universe Philippines twenty twenty-three, Michelle Dee, will join Miss Grand Philippines twenty twenty-five. Sabi niya, ilang araw ng paksa sa beauty pageant fans na may balak umano ang actress na sumali sa Miss Grand Philippines. Ayun nga. Sabi niya, kung mananalo siya, magiging kinakakatawan siya sa Thailand base ng Miss Grand International sa susunod na taon kung mananalo siya sa Miss Grand Philippines. Tanong naman nila ang ina ni Melanie Marquez at sinabi naman ni Melanie Marquez ang kanyang opinion tungkol sa kumakalat na balita. Ayon kay Melanie, narinig na rin niya ang issue. Pero kung siya ang tatanungin, hindi na kailangan pang sumali ng anak niya sa, sa iba pang beauty pageant. Pahayag niya, in my opinion, I don't think kailangan pa niya sumali. I think that enough for, for my daughter na nagkaroon siya ng magandang exposure uh, at experiences sa past contest na sinalihan niya. Tama na yon, mark na ibinigay niya sa Miss Universe, unforgettable and everybody saw it. So, yon. It was well done. Uh-huh. It was well done. She worked very hard and she deserved more than that.
But you know, ang destiny talaga, kung hindi para sa'yo, ay hindi para sa'yo. I have respect to all the contests, but I think Miss Universe Philippines was enough. Uh, nasalihan na ni rin Michelle yung Miss World Philippines noong twenty nineteen. At dagdag pa dito ni Melanie Marquez, tinanong si Melanie Marquez kung pabor daw ba si Melanie Marquez <laughs> kung lalahok si Michelle Dee sa Miss International. Ang titulo ng kanyang napanalunan noong nineteen seventy-three. Saad naman ng actress na beauty queen, sabi niya, if will asking me, mas gusto ko pang salihan niya ang Miss International. Suporta ako. Lahat naman ng mga desisyon ng anak ko ay support. I have nothing against Miss Grand Philippines but I am not familiar with that contest. Pero okay sa akin kung sasali si Michelle Dee sa Binibining Pilipinas, prestigious yon. Malaki ang uh, ipinagbago ng buhay ko na dahil sa Binibining Pilipinas. I always look back yung gratitude ko kay Miss Gloria Diaz kasi ipinaglaban niya ako for the Binibining Pilipinas International title, which hindi naman siya nagkamali. Hanggang ngayon, lahat ng event ng Binibining Pilipinas pinupuntahan ko. Ang Binibining Pilipinas naman ay prestigious organization yan. Subok na at saka we do a lot of charities work. Missus Stella Araneta, she did a lot of good things for us. Ayun ang sabi ng ating Miss International. So, yon. So, balikan ko lang dun sa mga sinabi. Gusto ko lang mag-react. Ang sabi niya, ah, ito yung ano, sabi niya, opinion niya, hindi na kailangan pang sumali ni, ni, ni Michelle Dee sa iba pang pageant kasi enough na nga para sa kanyang anak dahil sa magandang exposure at experience nito sa past na sinalihan niyang pageant. Tama na yung mark na ibinigay niya sa Miss Universe, unforgettable, and everybody saw it. So, ako agree ako dito. Sa totoo lang, kung ako ang tatanungin ninyo, bakit nga ba sasali pa si Michelle Dee sa Miss Grand? Para saan, di ba? Kasi ako para sa akin, yung sinalihan niyang Miss Universe at doon nga, ibinigay niya yung best niya at naging remarkable naman talaga ang eksena dito ni Michelle Dee at nakita natin yon. Kumbaga parang unforgettable talaga yung mga eksenang ibinigay niya, lalo na doon sa kanyang pasarela sa swimsuit. Talagang sabi ko sa inyo, walang makakapantay sa galawan niyang yon. Siya lang yon. And then sa evening gown naman, ay talagang masasabi ko naman panalo. Kaya nga di ba hanggang ngayon hindi natin matanggap na hindi siya nakarating ng top five. Kasi ang performance talaga ni Michelle Dee dito sa Miss Universe, aminin natin lahat, it's more than four top ten talaga.
So, parang feeling ko, deserve na deserve ni Michelle Dee ang top five. So, siguro nasasabi lang to ni Miss Melanie Marquez na parang ayaw niya na sumali talaga si Michelle Dee dahil syempre na-hurt siya doon sa pagkatalo ni Michelle Dee sa Miss Universe. Kasi talaga, hindi lang top five, pang top three pa. Baka nga mag-runners up pa to o mag-title talaga, di ba? So, yon, ayun talaga ang para sa akin. And then, it was well done. Totoo naman na talagang well done talaga dito si Michelle Dee. So, ngayon, pero gusto ko din mag-second demotion. Sabi niya, but you know, ang destiny talaga kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. I agree din naman dito. Siguro hindi talaga para kay Michelle Dee yung Miss Universe. Pero kung hindi man para sa kanya yung Miss Universe, baka para naman sa kanya ang Miss Grand, di ba? So, si kung si Melanie Marquez ay naging Miss International, malay mo, si Michelle Dee naman ang maging Miss Grand International. O, di ba? Mas bongga yun. <laughs> O, maloka ka. As in talagang Grand International. So, hindi lang siguro familiar talaga si Miss Melanie Marquez sa pageant na to. So, parang ang feeling niya, Miss Grand Philippines, ano ba to? O, di ba? Pero, kung susubukan dito ni Michelle Dee, hindi rin natin masasabi kung ano maka- magiging kapalaran niya dito. Risky. Kasi syempre, naggawa siya ng remarkable performance dito sa Miss Universe. And I think, kung ako ang tatanungin ninyo, talagang sugal talaga ang gagawin niyang hakbang dito sa Miss Grand. Oo, hindi biro yan. At nakakatakot kasi hindi ko alam kung mananalo siya dyan o hindi. Alam naman natin ang Miss Grand, kumukuha talaga sila ng prototype beauty na gusto talaga nila yung mga aladyosahan. Hindi ko naman sinasabing hindi maganda si Michelle Dee. Very class at very talagang in grande talaga ang beauty ng Michelle Dee. Kaya ako naman, minsan naiisip ko din, why not? <laughs> Di ba? Kasi pasok siya sa category yon. Ako para sa akin, ang nakakatakot lang kasi si Mister Nawat, gusto niya talaga yung mga aladyosa ang beauty. At totoo naman yon. Pero, Diyosa din naman ang beauty talaga ni Melo, ni ano, ni Michelle Dee kung ako tatanungin mo. Kaya lang, hindi ko masabi na katulad ba siya ng mga lumalaban talaga sa Miss Grand. Ganon. Pero kung ako ang tatanungin mo, ay bongga yan. Kasi una, popularity, bongga, pasok sa banga. Pangalawa ay syempre yung galawan, kung paano magpasabog talaga si Michelle.
winner. Pero sobrang overqualified para sa akin itong si Michelle Dee dito sa Miss Grand. Sa totoo lang guys, parang feeling ko hindi niya kailangan bumaba para lang sumali sa Miss Grand ng bonggang-bongga. I mean, malayo na kasi yun narating ni Michelle Dee. Para lang niyang ginaya si Anntonia Porsild, for <laughs> sure, ganon. Na alam mo yon na parang si Antonia kasi is uh, bumaba sa pagiging reyna niya. Pero isang ano yan ha, isang malaking risky yan. Tapos sasali ka dyan sa pageant. Ako fifty fifty, fifty fifty talaga. Hindi ko maano eh, pero fifty fifty. Kasi iniisip ko, sabi nga ni Melanie Marquez, kung hindi para sa'yo, hindi para sa'yo. Eh paano kung para sa kanya pala ang Miss Grand International? Gagawa si Michelle Dee ng isang bonggang-bonggang history. The first Filipina woman win Golden Crown or one Golden Crown, di ba? Remarkable yun. And possible din talaga na siya ang makasungkit ng corona. Dahil she is Michelle Dee, anak ni Melanie Marquez. <laughs> O, di ba? Diyos ko, nakakaloka. Pero sa kabilang banda, syempre, yung sinabi ni Melanie Marquez na parang it's enough na ang Miss World Philippines and Miss Universe Philippines. And then, yung exposure nga na nakuha ni ano, ni Michelle Dee ay talaga namang bonggang-bongga. Yung experience niya ay talagang winner din naman. Pero syempre, na kay Michelle Dee pa rin ang desisyon. Kung gusto niya sumali, wala namang magagawa si Melanie Marquez. Pero pakinggan niya rin yung side ng mami niya. Kasi baka doon makapagdesisyon siya ng bonggang-bongga. But hindi natin kasi alam yung destiny. Kung hindi mo susubukan, eh hindi mo malalaman. Pero dapat ready lang siya sa anong magiging exactly ganap na pwedeng mangyari kapag hindi ka nanalo o kapag nanalo ka. So kapag nanalo ka, pagbebentahin ka. <laughs> So kaya ba niyang magbenta? <laughs> So yun, kaya nga sinasabi ko, parang hindi kailangan bumaba ni Michelle Dee yung level niya para sa ganitong pageant. Uh, para lang makuha niya yung corona ng Miss Grand. Kasi talagang gagawin niya talaga, I think risky talaga to. Oo, fifty fifty, fifty fifty mananalo ka, fifty fifty hindi. Pero ang alam ko, magro-runners up siya dyan. Ganon. Siguro may gusto lang patunayan si Michelle Dee sa sarili niya at gusto niyang ilaban ang Pilipinas sa paraan na alam niya. So tulad nga na sinabi niya, hindi pa tapos ang laban niya. So maaaring gusto niya pang itry uli one more time. Depende yan sa kanya. But malalaman natin sa susunod na taon kung ang desisyon nga ba ni Michelle Dee ay sasali siya dito sa Miss Grand or hindi. Na kay Michelle Dee na yan. Oo. Pero kung ako tatanungin mo, tama ang lahat ng sinabi ni Michelle Dee. Pero si Michelle, ah, ni ano, ni Melanie Marquez. Pero naloka ako doon ha. Sabi niya kung Miss International daw.
Pasasalihin niya yung anak niya. Ay, ako naman hindi. Mas gusto ko na lang sumali siya sa Miss Grand International. At sana malaman din ni Melanie Marquez na may bago na ngayong pageant. Ito nga ay ang Miss Grand International. Malay mo, kung siya ay Miss International, si Mel, si ano Michelle Dee naman ay Miss Grand International. O, di ba mas bongga yung title na yon? Mas maloloka si Madam Melanie Marquez. Anyway, ah, uh, si, Mel- si Miss Ma- Melanie Marquez naman ay concern lang syempre sa anak niya. At sabi naman niya, opinion niya nga lang daw yon. Kung siya daw yung tatanungin, hindi niya napasasalihin. Tama na. Ay, pero na kay Michelle Dee pa rin yung huling desisyon. At kung sasali man si Michelle Dee dito sa Miss Grand International, for sure, sosuportahan at sosuportahan niya ni Madam Melanie Marquez ng bonggang-bongga, di ba? At kahit ako, Diyos ko, talagang winner at gusto ko. So, yan. Actually, gusto ko siyang sumali, pero natatakot ako. Pero gusto ko siyang sumali kasi baka nga mamaya, kung ang nanay mo ay Miss International, baka ikaw naman ay Miss International. So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below ninyo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Naloka ako. <laughs>